Ganda ang haba ng bulaklak ko. Ayan, orchids. Ito yung ano eh. Pinulot ko sa backdoor. <laughs> Tapos nalilipat kami sa kabila. Gusto na rin nang pabalik kami dito, itatapon na. Sabi ko, huwag, aalagaan ko. Ayan o, nagbulaklak. Ngayon, araw-araw tinitignan niya mo. Bilang ng bilang sa bulaklak. Ayan. Ganda, diba? Yan. Orchids. Yan. Ganda.